Yung mga sir, bali ito, maiba muna ang tatawasin yung gagawin ko muna yung ano, yung Lancer ko. Kasi namamalya, ilang araw na namamalya. Yan mga sir. One click naman siya mga sir pag pinaandar, kahit ilang araw siyang hindi papaandarin. Pag pinandar ko siya, one click. Kaya lang delay yung yan o, yung acceleration niya delay. Bali nakita ko na rin yung problema niya mga sir. Ito yung gagawin ko ngayon. Yung mga sir, pag yan o. Yan, delay yung acceleration niya mga sir. Tapos napapansin ko nung huli kong ginamit siya, low power. Yan o. Delay. Bali, malakas naman ang ano niya, ang battery, pati yung fuel malakas naman. Bali, nakita ko sa kanya problema mga sir, ano, yung kasi inisa-isa ko tong hugutin mga sir, yung sa high tension wire. Ang nakita kong problema dito sa ano, bali, yan mga sir, hugutin ko isa-isa mga sir, ayan. Yan, halos mamamatay yung makina mga sir pag hinugot ko. Pero dito mga sir, yan, walang reaction mga sir. Sa number 3, sa number 2, yan, halos mamamatay mga sir yung makina. Dito ganun din. Yan. Chinek ko mga sir yung spark plug. Ayos naman yung spark plug niya. Pinagpalit ko, ganun pa rin. Ang nakita kong problema mga sir, yung injector. Ito, bumili na ako mga sir ng ano, sa surplus din. Kabili ako ng isang piraso na kapareho ng injector. Tinignan ko na rin yung injector mga sir, tinanggal ko yan eh. Ang problema dun sa nakalagay dito mga sir, yung ano, basag yung, may crack yung dulo. Kaya may time na nasirit naman siya, kaya lang yung buga niya iba na, hindi na parehas dito sa tatlo. Yung buga niya hindi na normal. May time na mataas ang minor, may time na babagsak, namamalya. Yan, tapos nangamoy gas mga sir yung tambucho minsan. Ngayon mga sir, ito yung gagawin ko, tatanggalin ko na ito. Tapos ipalit ko na itong nabili kong surplus. Yan. Mga sir, oh. Yan. Delay siya mga sir, delay yung acceleration niya dahil dito.
Sira yan.
Ito, yung
Number ano yan?
number 3.
Ito na.
Ah.
Ito na.
Ito mga sir, yung ano, yung sa number 3, yan. Basag to. Sinubukan ko nga lagyan ng ano mga sir, ng Mighty Bond, yung crack niya. Wala talaga, hindi talaga umubra. Yan, nandito. Di na makita, may naanuhan ko na kasi ng Mighty Bond eh. Yan. Basag yung dulo ng injector.
Saan yan sa iyo?
Oo.
Teka.
Buti nakabili ako na ano, ng surplus. Yan, sir. Oh. Yan, dito yung basag mga sir. Nilagyan ko lang ng ano, ng Mighty Bond kaya di na siya makita. Pero yung buga niya abnormal na eh. Hindi na katulad doon sa tatlo. Papalitan ko na ito mga sir, yung nabili kong surplus ang ipalit ko. Yan, ito mga sir oh. Yan.
O yung pansin niya, kausap na nga kanina.
Hindi ko kung kita nyo mga sir yung crack. Yan. Dito. Kakabit ko na mga sir yung ano, yung isa. Ito mga sir yung nabili kong ano, surplus. Yan. Pareho-pareho sila. Pareho yung part number. Pareho. Yung nozzle niya, pareho, dalawa yung butas. Sir, ikakabit ko na to. Yan, nandito na mga sir yung ano, yung surplus. Ayan.
Pag nagkabit kayo ng ganito mga sir, dapat o kahit anong gagawin niyo sa sasakyan, kung kahit anong kuting-tingin niyo sa mga sasakyan niyo, dapat nakatanggal lagi yung battery mga sir. Yung negative terminal ng battery para sigurado. Yan, ayan. Salpa ko na mga sir. Lagyan na lang natin ng tornilyo yan para humigpit. Ganun lang kadali mag ano mga sir, maglagay ng injector. 4G15.
Kailan kasal? Pupunta tayo doon? Napakalayo. Sabay mo na si Lina, kasama. Si Lina, sabay mo.
Yan, ayos na mga sir, na set up ko na lahat, na install ko na. Pagbalik yung ano, yung mga injector. Ito yung luma mga sir. Ito yung may basag, yan oh. Yan, dito yung basag niya mga sir. Oh. Yung kung kita niyo pa kasi sinubukan kong pasukan ng ano mga sir ng Mighty Bond, yung crack niya. Ganun pa rin talaga. Siguro may problema na talaga yung loob nito. Kasi abnormal na yung buga niya mga sir eh. Tapos parang maga yung dito. Oh. Ito mga sir, yung ano, yung code niya mga sir, ano, INP062, tapos sa kabila MDH182, yan. 4G15 mga sir, yan. Dalawa yung butas sa dulo. Yung iba kasi apat eh. Pero ito, dalawa lang butas niya.
Titesting na natin mga sir. Tapos itong TPS pala, ikakalibrate ko ulit yan kasi ano, ginagalaw ko kasi yan kasi nung una akala ko ito yung may problema. Yung pala dito sa injector may problema, kaya nag-low power. Pag sira kasi ang TPS mga sir, halos parehas lang sila ng simptomas eh. Injector o kaya yung spark plug, ignition coil, halos parehas lang ang simptomas nila, low power, tapos delay yung acceleration. Kaya ito mga sir, ginalaw ko. I-calibrate ko na lang yan ulit. Yan. Ititesting ko muna sa mga sir, paandarin. Yan mga sir, ayos na. Wala na siyang palya. Yan. Yan, hindi na rin delay yung ano, acceleration niya mga sir. Goods na. Ibalik, kunting tuno ko na lang to. Kasi ginalaw ko rin yung valve clearance nito eh. Ibalik ko sa dating clearance niya. Kasi inisip ko rin kasi baka dahil sa masyadong maano yung clearance niya. Kaya ginalaw ko. Ibalik ko sa dating clearance niya. Tapos ito ikakalibrate ko rin yan ulit. Ayan. Ayos na mga sir. Lagyan ko na lang ng pin yan, yung lock niya dito sa mga socket. Testing natin yung sa aircon. Kasi isa rin yung sa dahil ano mga sir eh. Problema eh. <clears throat> Hindi pa napalitan ng injector. Halos mamamatay siya pag nagbukas ako ng aircon. Yan. Buksan natin yung aircon. Yan mga sir oh. Yan, hindi na nabagsak yung minor mga sir pag nagbukas ng aircon. Tumaas siya ng konti. Tapos balik sa ano sa yan, wala na siyang delay mga sir pag in-accelerate ko. Yan, nakabukas ang aircon yan mga sir. Off aircon. Yan, ayos na. Bukas ang aircon. Yan. Nung hindi ko pa siya napalitan ng injector mga sir, sobrang inig. Lalo pag nagbukas ng aircon, tapos delay yung acceleration. Yun. Bali, ang ginawa ko lang yung ano, pinagpapalit-palit ko yung, pinagpalit ko yung mga sakit, injector mga sir, pinagpalit ko. Yung itong dalawa, pinagpalit ko. Pag pinalit ko, yung problema, nalipat na naman dito sa ano, sa number 4. Tapos kaya nag-decide ako na palitan yung injector. Tapos nakita ko rin kasi yung dulo may crack. Pati yung spark plug, pinagpalit ko rin. Okay naman yung spark plug eh. Ito lang talaga, yung injector lang may problema. Salamat sir, maraming salamat.